Hi guys, this is Ate Dap. So, I'm going to share to you isa sa mga natutunan ko along this journey na alam mo yung pagba-vlog, vlogging. So, isa is ask, ay yung asking. Hindi mo kailangan pala maging magaling na editor, hindi mo kailangan super magaling magsalita, hindi mo kailangan maging, alam mo yun, the best. Ang kailangan mo lang is continuous sa continuity sa ginagawa mo and consistent ka and then hardworking, nag-hard work, syempre, kailangan natin yun at saka yung patience. Patience na magbubunga din yung mga ginagawa mo, hindi lang para sa yung mga ginagawa mo along the way is magbubunga din siya pagdating ng panahon. So, ako din, nung dumating na ako dito, hindi ko rin akalain na yung pagtatanong ko dati, pagtatanong ko sa kung sino-sinong mga tinanong ko, umabot ako ng Canada. Tapos, no, 'di ba? Hindi mo kailangang maging magaling sa lahat ng bagay na kailangan mo ng lahat na meron kang ganito, na ganyan. Pero hindi pala required ng galon. Kailangan mo lang palang sipagan ang pagtatanong, kailangan mo lang sipagan ang mga bagay na wala sa'yo, sipagan mong makamtan. Tapos yun, nung ginawa ko na siya, nag-sharing-sharing lang, sharing-sharing. Talaga ano, kaya nga sinasabi ko sa inyo, if you're starting na nagba-vlog po kayo, gumagawa, nagko-content creator ka. So, continue lang, continue lang. It doesn't mean, hindi siya paramihan ng, hindi ibig sabihin na marami kang follower, maraming kumikita. Maraming paraan pala, maraming paraan paano ka kumita. Parang alam mo yung balon, yung tubig ba, yung may streams of water kung saan lang siya lumalabas. So just continue what you're doing and be consistent and syempre may hard work and patience, patience in what you're doing. Kailangan siya kasi everything will just follow. So, ikaw ang hahanapin, ikaw ang hahanapin, hindi na ikaw ang maghahanap. So, yun po.